I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to
Alright, good morning mga kapain. Nandiyan sa ano, Durabox. Ayan pa. Early morning yan, papasok na sila kaling naghahanda. Hanap mo lang tayo medyas. Are, oh, medyas. Oh, ayan. Tuti. Ayan.
Sa kay JC to.
Alin? Tapote. Si Princess naliligo naman sa labas. Bali, nakaalmusal na silang lahat kasi ako ay naka pag-prepare na kanilang breakfast. And ngayong araw na ito ay may mga nakalaot, mga kapain. Yan. May mga lumaot. At tayo pupunta doon. Tingnan natin, salubungin natin sila. Kung may mga huli. Parang alam ko, lumaot din ata sina Idol ngayon. Parang lumaot. Lumaot ba? Ay, hindi natin alam. Check natin. Punta tayong apply. Mga kapain. Yan. Punta tayo doon. Ha? <laughs> Sabi ko kay Princess, ilak ang pinto pag umalis. Kasi sila ay nakaano na, nakapag-almusal na, handa na ang susuotin, handa na ang baon, papasok na lang yan, o, di ba? So, at ako naman ay eto, papasok dun sa dagat. Puntang dagat. Tara, samahan niyo ako. Tara, let's go. Let's go. Wala tayong apply. Ay, ganda ng t-shirt ko. Shout out sa aking damit. So weird. Apply ah. Bali si Boyd, maghahatid muna siya ng estudyante. Ay. Subukan pamango ng mga binata eh. Pero malakas ang hangin. Parang pangit ang dagat, madilim. Pero mga naglautan sila. Let's find out. Oh. Sharing ang update sa dagat. <laughs> Dati-dati araw-araw tayo nag-update sa dagat. Ngayon hindi pa tayo na-monetize. Pero ngayon bibihira na lang. Grabe ka ng tatay, nakapundo na pala. May huli. Naku po. Ano bang huli, are? May pang-ulam lang to eh. <laughs> Ilang pirasong isda. OMG.
Ang iba kaya. Tay, kayo pala ang dumarating, tay. Huli yan. Huli na ko po. Isang buwan-buwan, tsaka ewan ko kung may 1 <laughs> kilo yun o 2 kilo. Tayo walang huli si Father. Malakas sa hangin, oh. Bango ng kape, oh. Ay, hindi pala nai-area lahat. Hindi pala nai-area. Siguro nalakasan ng tatay. Kaya pala naman nalakasan siguro kaya hindi na i-area mga kapain at may huhulog na pukot, oh. Yan, may huhulog na pukot. So, malakas siguro sa laot yan. Kaya ano, may hulog na pukot mga kapain. Bravo. Grabe mga kapain, lakas ng hangin. Oh. Kung nyo mapapansin, oh, ang dumi ng, ano, ng tabing dagat. Kasi nga yan ay sa mga nagdaang dumaang bagyo. Yan, at lumaot ang tatay kaso hindi pala naman ay area ang kitang lahat. Kakapiranggot. Kaya pala ang huli ay ganun lang. Siguro nga ay nalakasan nga ang tatay. Kasi ba naman sa itsura ba naman yan, oh. Oh, tapos ang dilim pa ng kalangitan. Yan. Pampukot, hindi rin ata kaya bumalik. Medyo malayo nga lang dito. Hindi eh. Ayun, binigay ang lubid. Lakas yan. Hintayin natin ng ibang mga lumaot kung anong ano nangyari. Tingnan natin, abangan natin sila. Dilim, oh. Parang babagsak na ang ulan eh, oh, sa dilim. Ah. Ang dumi ng ating dagat today. Ang dumi ng ating dagat. Hmm? Linisin niya ng mga beach cleaner. Lakas ang pukot, oh, yeah. Layo ba naman? Yeah, boobs.
Sa kaya hulog dyan? Ako dun ata sa may pawawa. Malayo. Pero kung medyo malapit, masarap tumuno sa pukot, mga kapain. At yan mga kapain, update ko kayo maya-maya kapag dumating na ang ibang bangka. Alright, exercise muna tayo habang wala pa mga bangka. Lalakad-lakad tayo papuntang ilog, nagyakad si Janet. Lakad-lakad tayo. Yan natin itsura ng ilog. <laughs> Ay, hindi pala. Akala ko yung mga mamang yun nasa kabila na ng ilog.
Kaya nasa ako nga yan, ang ilog at natin ng ilog ah.
Kaya nga, lakad-lakad tayo. Sura, oh. Itong puno ito, matatagalan na naman dito. <laughs> Itong puno ito, matatagalan na naman dito.
Ganda nga ng pagkaan.
Kaya, tindig na tindig, ilakas ng hangin, oh.
Pero maano lang yan pag lumaki ng hangin na.
Pag yung kagaya ng dati na ano, yung ano ulit, oo.
Makakalkal din na.
Gala-gala tayo. Hanapin ako ni Boyet, hindi alam na papunta <laughs> akong ilog. Wala pa namang dadating, oh. Akala ko rin dalawang naglalakad nasa kabila ng ilog.
Pero kung sa
Hindi, malayo pa rin. Parang medyo lumayo eh, o lumapit.
parang ano,
Lumayo, di ba? Tingnan natin. Naglilinis sila.
sabi ko yan, dalawang ilog, ganda ng ilog pa, makakasuka.
Oh, gawa dun sa isa. Parang nagkaroon na rin ng daan daw dun sa isa. Hindi lang ata natin kita. Tara, let's, tara, let's. Alright, dito na tayo sa ilog mga kapain. At tingnan nyo naman ang itsura ng ilog.
Sabi yan, dahil lang ng ilog.
Peng! <laughs> Itsura ah. Itsura ng ilog ah.
Lumuang ang ilog, dati hindi naman kayo ang ilog, anak.
Luwang talaga. Ang laki na ng nasako. Paano nasabing dalawang ilog? Pare ko. Ang sakit sa binti.
Siguro hindi rin tumano ng
<laughs> Ay, gumuho na pala uli. Are, ano, yan ang puno. Dati hindi pa eh. Bumigay yan eh, oh. Oh.
Saan na kaya ng dalawang ilog?
Baka dun sa kabila.
Saan?
Dun sa kabila. Pero hindi, San Diego naman yun. Oh.
At saka di ba Jalin dati hindi tayo makakapunta dito. Gawa ng malalim to na. Ito na. Dati may tubig to, hindi makakapunta. Ay, alam ko na. Ano yung low tide. Kaya ano, tsura oh.
Kaya ako.
Okay ako. Low tide, mga kapain, oo. Wala na talaga. Tinignan kung malalim. Bay, malalim nga. Hoy, mahulog ka, hindi kita dyan masasagip.
Ate, malangga eh. Oh.
<laughs>
Malalim na.
Akala mo, pag nalaglag ka dyan, masasagip kita.
Ano mo ba?
Aba naman, oh.
Ano ang
Grabe. Bumigay na talaga na, oh. Buti may natitira pa isang buo. Grabe, oh. As in, bumigay na ang bahay dito.
Ay, ano na lahat ng gamit inawad na ano.
What?
Awad wad.
Pa, ibig sabihin, pag may ano pa, ay wag naman na sana. Kasi dati, nakakakit pa kami din eh, sa hagdan na to. Ito, nakakatungtong pa ngayon ay bumigay na rin pala ulit ito. Siguro itong mga nagdaang bagyo nga. Ano? Kita nyo naman ang itsura mga kapain, oh. Makikita nyo naman, di ba, oh. Yan na, may dumadaang bangka. Oh.
Ang ano yung
Ha? Ito itsura ng ilog ngayon, oh. Kita nyo. Yan ang itsura ng ilog ngayon, oh. Ayun na, bumigay na, bumigay na talaga yon. Guhong-guho na, grabe. Wasak na talaga ng kainaman. Pag nagdire-diretso pa kaya ang bagyo dito, ang ulan, ano pa kaya ang sunod na mangyayari? Kaya talagang kailangan eh, ano, ma-actionan talaga yan. Ewan ko lang kung anong planong gagawin dyan para maayos yan mga kapain. Dahil madami nang napinsala eh, madami nang napinsala tong ilog na to. As in, daanan din ng bangka. Eh, mga taga San Diego, mga naglambat. Mga naglambat sila. Kaya ng bangka eh na. Ha?
May tanggal bahay niya nag-aayos.
Eh, dito ang bahay ng mga mama eh. Mama Ellen.
Alin dyan?
Parang diyan din. Itong, ayun ang binabantayan nila. Yung puting yan, yung may tangke ng tubig.
Ah, ang layo ng bahay ng Mami Ellen.
Yung binabantayan nila ng mga mama.
Baba. Doon.
Ruiz din nagbabantay nito, eh, Ruiz. Ay, mga mama baby pala.
Ayun.
Yun.
Ay, hindi, parang nadala na yun eh.
Ito yung, hindi, ito pa yan.
Ayan pa ba yan?
Oo, karugtong pa yan.
Yung
Dahil di ba ito yung pinagtatrabaho ni Nugnog dati, yung bago na nasira. Ito.
Kanino kayong bahay yun?
Ayun lang ang di natin alam kung kanino pa yung sunod-sunod na yun. Aba, grabe ano. Kapag pala nagkaroon pa ng bagyo. No, pag nagkaroon pa, wag naman na sana. Kaso hindi natin maiaalisin kasi ano, July pa lang ngayon, ay buwan ng August. Alam naman natin na ang panahon dito talaga ay nasa August, September yan. Talagang kasagsagan yan. O yun, mga kapain, at pinakita ko lang sa inyo itsura ng ilog. Kitang-kita nyo naman ang itsura.
Dati pulot-pulot pa natin sila.
Oo, binibenta. <laughs>
Kinikilo. Mas mabigat pa nga yung taklob sa plastic na.
Takip.
Sa mga anak.
Takip. Dumi ng ilog, oh.
Dati na lang.
Grabe, oh. Dumi, oh. Pero wag ka talaga, dati hindi namin nararating to agad-agad. Sa sobrang layo-layo-layo ng ilog. Hanggang sa marami nang nakaing <laughs> bahay. Sobrang dami nang nakaing bahay. Yun, kanino naman kayang pukot yun? Ayan, ayaw mo naman lapit-lapitan ng hulog nang makapamukot din, no.
Di ba ito doon?
Ewan ko lang.
Ang Kuya Pedro naglalakad dito.
Pag ano, yayakagin ko yan si Boyd mamukot. Kala mo ikaw lang nag-e-exercise, ha? Kala mo ikaw lang nag-e-exercise. Kala mo ikaw lang nag-e-exercise, kami din. <laughs> Paminsan-minsan din naman, masarap din naman talaga ang maglakad-lakad mga kapain. Sarap, sarap, masarap din.
Malayo na ang pupuntahan, oh.
Kaya nga, lumuwang na lumuwang ang San Diego na dahil dati walang mga resort na ganyan na, puro bahay lang. Ayun, nagka-resort na nagka-resort.
Pero ang hindi ko kaya nagkakaano nakatulog ng alon dito sa atin.
Mas matindi doon na.
Matindi doon, parang walang nangyari.
Oo.
Parang
Mas matindi, gawa kita mo yung puting bahay na yan. Dati hindi yan kita ha. Naanuhan na lang yan ang naanuhan ng alon. Lubog yan eh. Kasi malalim yan eh. Tama ngayon, namutlaw na.
Ay, tingnan mo, malalim na naman ang ano na eh, ng bahay, ano bahay, sa ano, tubig na.
Mas matindi ang alon na din nga pag dito ay medyo ganito ang alon, nakakapundo ka pa. Doon sa kanila hindi na. Hindi ka dyan makakapundo, eh, malalaki yan. Wala pa rin nadating na bangkang galing sa laot, wala pa rin mga kapain. Malakas kasi siguro nahihirapan silang mga mamandaw yan, kaya nahihirapan. Ay, kaya wala pa. Hirapan mamandaw. Tangkatang.
Ako ba ng
Layo, dun din sa baybay. Nilakad mo yun, halhal ka rin. Pero pag marami namang huli ay, tanggal ang pagod. Paglalakad. Pabalik na tayo dun sa base mga kapain. Pabalik na tayo. Update tayo, wala pang mga nadating mga kapain na iba pa. Apera lang sa tatay yan. Tatay dumating na, tinatay yan lang na area kaprasong yan. Mga kapain, oh. Yan lang, kapraso lang na area. Kaya walang naging huli kundi ilang pirasong isda at tayo ay abang-abang pa sa mga darating. Kaya pa kaya nating abangan kasi mamaya pa daw ang dating ng mga yon at umaga na palang nag-alisan tapos ay ano, habagat pa kalakataw, malakas daw yan kaya nahihirapan ang mga lumaot pero abang-abang tayo. Andi dito na tayo eh di samantalahin na natin ang paghihintay mga kapain. Samantalahin na natin. Kahit alam natin na medyo matatagalan pa ng kaunti. Pag meron tayong nasilayan na dyan na bangka yan, yun na yun. <laughs> Pag may nasilayan na bangka, ano. Hintay-hintay lang tayo dito mga kapain sa mga pupundo. Alright mga kapain, at update tayo. Ito na, nagdadatingan na mga bangka. Yan na si Tiko, pupundo na. Yan natin kung may huli. Huli! Sunod na ako kay Alfred. Cheers! Basa eh. Kitang-kitang no. Kitang-kitang no sa lahat, sa lakas sa lahat. Kitang-kitang no ni Tikong eh. Yan na, yan na, yan na. Tingnan natin. Sa sobrang puno ng cooler, hindi agad nabuhat ang bangka. Hirap na hirap buhatin ang bangka. <laughs> Wala, wala muna, wala.
Aanim!
6 na piraso?
Kaya na, kaya na.
Ha? Nandidiyan pa.
Kasama mo na yan.
Are, butbutan no.
Kana, kana, kana.
Oo nga.
Dati kang butbutan. Na, iluto ko.
Ano yung huling isda pa?
Kasama mo lang yung kay Tinene.
Saan? Yan pa, may isa pang pupunta na ko po. May 10 piraso naman na tayo. Ano ba yung huling yun? Ito pa, may isang pang pupunta. Wala eh, may 10 piraso lang ata yun. Lakas ba naman? Ito na, sino ba ito kay Alfred? Si Bulik naman, si Bulik. Si Kakuto. Saan ba yung pupunta? Yeah! Lay! Ate, si Bulik, kung may huli.
Sanayan ba? Sinayin mo?
Hindi pa. Ayan ang tatay.
Padala nyo na doon.
May huli.
Oh,
Ay, ilang piraso din. Naku po, ilang piraso din daw.
Meron, dahil may ano.
Ayan. Ganyan din si Tico, may pamigay din.
Ha?
Update ko kayo maya-maya mga kapain. Alright mga kapain, at eto na ulit. May dumarating na ulit na bangka. Ayan, walang mag-uusong oh. Tanggay! May pang-ulam na. Itong peds. <laughs> Puro buwan-buwan pala.
Wala din ba? Ako po. Ma, bigat-bigat naman ari sa kumpara sa mga unang dumating. Ayan. Okay, Ramil naman. Si Daddy Shark naman, si Daddy Shark. Aba, ano ba? O, Luli, usong doon. Hindi makano ni Gucci, oh. Ayun pala din eh.
Baka naman may paalmusal.
Ah, si. Bay, parang, ayan, ba hindi ata nayari ang kitang pa, baka mahalbot. Ay, wala pala.
Saan ba ito sa pare?
Kay Madam Tintin. Madam Tin, kukunin mo Madam Tin.
Hindi na maihaw yan dyan. Tapos na.
Oh.
Pare, sige, bigay mo na paring utan.
Wala. Wala, wala, wala.
Ha? Hindi ba? Kay Maring Marivic. Ah. Yun, at, ay, nga pala.
Yeah, hindi pwedeng abalahin muna.
Hindi ba ilalako? Nilumpa, hindi. Ah. Ayun. Kita nyo naman mga kapain at kakonti lang halos sa mga huli ng mga nagdagat. Pero tingnan natin. Ayan, pinagkakagulan din eh. Ikakonti lang ang huli mga kapain eh.
Pinakamarami na ito.
Ay, puro buwan-buwan daw.
Wala eh, puro ang huli yung mga naka-plastic eh.
Puro buwan-buwan nga!
Galunggong.
Ayaw nga, hindi ang bubuan.
Hindi alam, magtira ka na lang daw konti sa usaw.
Monthly, monthly.
Hindi ang bubuan.
Puro buwan-buwan nga!
Hindi buwan-buwan niya, big big.
Areho! Parang-parang!
Hindi! Ayun yung butbutan!
Ay!
Butbutan yan.
Areho!
Ayan.
Parang-parang!
Hoy, pengin dalawang pirasong maliit.
Ayan si ano, si Ricky Boy na gusto.
Ako nagbuhat.
Maganda-ganda naman ari sa mga unang pumundo.
Hindi, sino mata nag-alalay ako nagbuhat ng cooler.
Ah, dalawa lang.
Oh.
Ay, si Tumbong
Yan ang
Ayun o, kuhanin niyo yan o.
kumuha na kumuha.
Yo, Ricky Boy, yun ang iyo.
buwan-buwan.
Magpiraan lang ito.
Hindi ba na nag-alala eh, kagabi?
Naka, sa nag-alala yan na, uy.
Buwan-buwan.
Ba, hindi yan lahat sa iyo.
Eh, hindi nga, hindi ko makukuha lahat eh.
Na nag-alalay pa yan.
Hindi, gusto nga ako ng cooler.
Magkano ba ang kilo ng buwan-buwan ari?
Bo.
Eh, ulam daw ni Dali sa linggo yan.
350. Eric, kumuha na kumuha. Hindi naman nagpapakahirap.
Ano yan?
Kumuha na kumuha.
Buwan-buwan yan, eh, puro abdo yan.
Titigas ang mukha. Kuha, kuha.
Hindi ka naman galit niyan, aswang.
Hindi man ang bumili niyan.
Ha? Hindi ka naman galit niyan.
Hindi.
Pagayad naman sa pain.
Meron na.
Ba, makakaano ka dyan?
Medyo mahilab-hilab naman to.
Makakasolve ka dyan, no? Makakaano Wala.
Meron pa may pain?
Tatay.
Walang, ay, walang
Ang tatay yun! Buhay pa talaga ang isda at nagtalunan pa. Alright, mga kapain yan.
Walang marila.
Ayan.
Ang tipe may marilat. Wala itong marila. Tipe marilat.
Yun, mga kapain. At kita nyo naman ang huli ng mga nagdagat, di ba? Oh, yan. At so yan, mga kapain. Nandito na lang po ang vlog ko ito sa rito. Yan, maraming maraming salamat sa walang sawa niyo pong suporta. Kita-kita lang po tayo sa panibagong vlog ni Kapain. Bye-bye po sa lahat. Love you all. Shout out sa aking Planet Forward Family with Nanay MofantFitness and Kuyang Emmet. At sa Sagip Squad. At sa lahat po lang sumusuporta sa akin. Bye-bye, bye-bye po.